Maraming maraming salamat.
Ayan. Dito po tayo sa loob mismo ng Mayhaligue. Mayhaligue Kapitbahayan
Kapitbahayan ng May Haligi Neighborhood Association.
Mayhaligue Association. Okay. May nakatakda kasing uh, demolition dito sa lugar ngayong araw, kaya yung mga residente dito ay uh, uh, haharangin nila at kaka- makikiusap sila na wag na ituloy. Tama po ba, Nanay?
Opo, tama po.
Si Nanay Ruby de la Cruz, siya po yung presidente ng, uh, ng samahan ng mga kapitbahayan dito sa Mayhaligue. Uh, papakikwento nga, Nanay, at uh, ano ba, kailan ba nagsimula to na inotice kayo na kukunin na ng may-ari?
Nagsimula po ito noong year twenty twenty-two. Una, kinausap po kami ng abogado ng may may-ari na pinapaalam nga po nila na nabili na po ng kliyente po nila itong property po namin. Dalawang title po yan. Ah, ang sabi po nila, ah, kung ano po yung pwede nilang maitulong sa amin kasi kailangan po. Kaya po nila binili to, kailangan na po nila raw yung lugar.
Mm-mm.
Uh, from unang usapan po, hindi muna kami nag-commit kung ano, kasi nabigla po talaga kami ano, dun sa sinabi niya.
Opo.
Kasi sa tagal ng pananatili na po namin dito, ako po fifty-three years old na po, bigla-bigla,
Ilan, ilan taon na po kayo rito sa nakatira dito?
fifty-three years old na po, dito po ako pinanganak, ang tatay ko po dito pinanganak, ang lolo ko po dito na pinanganak.
Ah, dito kayo pinanganak. Mm-mm. Opo.
Na, nabigla po kami.
Tapos,
Ang sabi, ang sagot po namin kay attorney, hindi muna po kami makakapag-decide gawa ng bigla po talaga kami. Siguro po sa susunod na paghaharap natin, makakapag-usap na po tayo at masasabi na po namin ang desisyon namin. So, nangyari nga po yun, nagkaroon kami ng mga susunod na paghaharap. Ang sabi po namin, dahil napag-usapan po namin ng samahan, na talagang itong lugar nito na to ay napakahalaga sa amin at hindi po namin kahit kailan bibitiwan. Ilalaban po namin ito. Ah, hindi po kami hindi po kami interesado kung ano po yung kaya nilang ibigay sa amin. Basta ang pinili po namin, manatili kami sa lugar na to. Yun po, hanggang uh, nung twenty twenty-three ng May three, nakareceive po kami from court na meron na po pala kaming demanda.
pagkatapos po, no?
Uh, pero uh, fortunately sa amin, uh, ano po yun, Dahil dismiss po yung final nilang kaso, uh, uh, ejectment, unlawful detainer po sa amin sa Branch thirty.
Mm. Dinismiss po yun.
Dinismiss, dinismiss po yun ng Branch thirty due to lack of verification. May papel po kami doon. Ngayon po, uh, ito na naman po, meron na naman po sa aming dumating dahil siguro nag-file uli sila, napunta naman ang kaso namin sa Branch twenty-four ng Metropolitan Trial Court.
Mm.
Noong May nineteen, twenty, same year po, twenty twenty-three, uh, nakareceive na naman po kami ng desisyon ng korte na kung saan dinidismiss ulit po nila yan uh, due to lack of jurisdiction. Ibig sabihin, wala pong huri, wala pong jurisdiction ang korte ng, ng Metropolitan Trial Court, Branch twenty-four, dito po sa kasong isinampa nila laban sa amin. So maliwanag po yon na na-dismiss. Uh, kaya alam po namin, wala na po kaming kaso.
Mm-mm.
Pero ito po, dumating po ang sheriff, meron po sa amin pinareceive na sandamakmak
Kailan po dumating yung sheriff?
parting July po. Hindi ko po alam yung, hindi ko na po maalala.
Last. Opo, last year.
twenty twenty-four, twenty twenty-three, twenty twenty-three, opo, twenty twenty-three rin po yun.
Opo.
May bumagsak na sandamakmak na mga papeles, ang dami po na yun, nagsasa, ang nakalagay po doon, ex parte motion to amend complaint.
Opo.
To amend, to amend complaint. Ibig sabihin, binago lang po nila yung complaint nila. Yung mga pagkakat, yung mga panahon na po na yon, ah, hindi po kami nakasagot dun sa reglementary period. So, kaya parang, kumbaga, naging dihado po kami sa laban. Opo.
Tapos po,
Natalo po kami, nag-release na po sila ng sunod-sunod na desisyon na ah, pa, ah, talo po ang samahan.
kailan, pinakalas po, kailan po yun?
Na
Na yung dumating na talo kayo, denial.
denial, May twenty, yung May twenty, twenty twenty-five, opo, opo.
Ito lang po. Ito lang po. Tapos po,
Pero ang question po namin dito, ang ang kinoko ang kinukondena po namin dito, bakit napayagan ng Met Met twenty-four Metropolitan Trial Court yung amendment samantalang sila mismo, same court, pinayagan nila po yung amendment, yung pleading po nila na baguhin yung complaint sa amin.
ibang korte rin yun. Ibang korte na. Same court. Hmm.
Samantalang nadesisyonan niya na po yun. Siya po ang nagdesisyon na wala siyang jurisdiction. Bakit pinayagan niya yung amendment complaint nung, nung Ethans? Bakit po? Eh, sin- nakasaad po sa batas according dun sa lawyer namin ngayon na nag-review, nag-revisa ng mga dokumento namin, hindi kahit kailanman mababaliwala yung final Final uh, decision ng korte ng Metropolitan Trial Court, Branch twenty-four, yung pong dismissal nila for lack of jurisdiction.
Opo. Tapos po, eh, ngayon, ay kailan kayo uli naka-receive ng uh, note, note, notice para sa demolition ngayong araw?
Hindi po, ah, nakareceive po kami noon, February twenty-seven, twenty twenty-five. Nasagot po namin yon dun sa mga apilang, apilang ipinapasa namin, nasa kasamaang palad. Uh, hindi kami nabibigyan talaga kahit kailan ng pagkakataon. Outright denial lahat ng ipinapasa namin papel sa Branch twenty-four.
Tapos mula no, wala na po kayo na-receive.
Wala na po, puro po.
E paano nyo nabalitaan na i-demolish ngayon?
Ayun po, bumababa po sila sa barangay, pinasasabi po nila sa barangay na kailangan na po namin maghanda dahil wala na raw po kaming magagawa, talo na raw po kami sa kaso. Kompleto na raw po yung mga dokumento nila. Puro ganun po.
Ilan po ang bahay na maapektuhan at ilang pamilya po?
Ang pamilya po nasa uh, less than four hundred families po ang apektado po dito.
Opo.
Siguro ang mga kabahayan nasa isandaan o less than one hundred houses po.
Hmm. Ang, uh, ang pagkakaalam nyo, ngayon nila isasagawa yung demolition.
Ngayon po, nalaman po namin yan dahil aksidente, nakakuha po kami ng memo galing sa P N P na humihingi po sila ng assistance para sa execution ng demolition.
Kailan? Opo. Mm. Ng demolition. Kaya magdamag kayo hindi nakatulog yung mga residente rito.
Ma, opo, hindi po na kami nakakatulog. Talagang ano po sa amin to, napakahirap na sitwasyon. Ito pong nakaraang dalawang linggo, kasi nung pong nakaraang Lunes, dumating po dito si Sheriff, may dalang sandamakmak na sandamakmak na kapulisan. Although yung mga kapulisan naman, eh, in fairness sa kanila, uh, ina-assist lang po nila si Sheriff.
Sheriff.
Pero makikita mo naman po, uh, kung magmamapping lang sila, magsusukat lang sila ng isang lugar, bakit kailangan ganun kadaming mga pulis, may mga SWAT pa po?
Mm.
Ano po yung ini-imply nila sa mga tao dito?
Kaya nag-aalala yung mga residente po, no?
Opo.
Ano-ano po bang lugar? Ha? Sa, alin po, alimbawa, ito pong nasa likod nyo, kasama po yan.
Kasama po yan. Kasama po yan buong kabuuan na yan.
Ayan. Um,
Dito po, hanggang dun po sa dulo.
ilang, ilang mga, ilang po sukat nito? Ilang square meter?
Ito po sa two six four, dalawang barangay po kasi ang apektado. Ito po sa two six four, two thousand one hundred eleven point eight zero square meters.
Opo.
Doon po sa kabila, one hundred twenty-two point two five square meters po.
Okay. Salamat po si Nanay Ruby de la Cruz.
Maraming salamat din po.
Uh, uh, ma- ibig sabihin, eh, kaya kan madaling araw pa lang, gising na. Halos hindi na natulog.
Opo, hindi na po natulog. Wala na po kaming tulog.
Halimbawa, dumating po yung mga magde-demolish. Ano pong plano ng mga residente?
Opo. Ang plano po namin ay kausapin, makipagdialogo kay Sheriff. Sana pakinggan niya kami. Uh, ma Maisi, maihayag namin kung ano po yung gusto namin ihayag, yung pong mga yung pong mga contention po namin doon sa pong sa gagawin na demolisyon.
Opo.
Ngayon po, kung ano po ang plano po namin is magkaroon ng barikada para po mapigilang masira po yung tahanan namin.
Mm-mm. Okay.
Kasi naniniwala po kami na ang gagawin nilang demolition ngayon is talagang illegal po, pang-aabuso ng karapatan po ng mga tao dito.
O, sige po, nanay, sige po. Magtabay, magantabay lang kami rito. Mm.
Salamat po. Salamat po.
Para ma, okay. Oy, oy, pare. Uh, yun, nandito, alam yung mga residente, siyempre, iba, iba kasi ang, uh, lalo na pagka kahapon mo pa nalaman yung uh, i-demolish yung bahay mo. Eh, siyempre, hindi ka makakatulog, maghahanda ka. Eh, kamukha nito, eh, ang daming mga residente, apat na raang pamilya raw to. Apat na raang pamilya yung uh, i-demolish dito sa, sa lugar. Yan po, mabalik ako mamaya at uh, kung, uh, kung ano magiging uh, sitwa, uh, kaganapan dito sa Mayhalige. Yan. Mayhalige Street. Ito po yung sa ano, sa area to ng Tondo eh. Yung kabilang side, Santa Cruz. Ito, Tondo. Tabi lang po ito ng ano. Ito, yung Metropolitan na Hospital. Oh. Ito pala. Yan. Naka-ready. Sige, thank you, thank you. Okay, at uh, yun nga, at uh, antabayanan natin to para uh, medyo sa ngayon kasi nag-tensyonado yung mga nata- residente rito eh. Uh, paano hindi magiging uh, tense? Eh, bahay mo, bahay mo naman ang gigibahin. Eh, kailan magkausap ko talagang uh, tama, may papel ba yan? May,